Nag-post na ang pinsan ni Donny na picture nila ng buong Pangilinan. Dahil last year ay kasama rito si Belle Mariano at talagang sinundo pa noon ni Donny. Kung nasa Philippines lang si Belle ay talagang paniguradong nandyan din siya. Kaya lang ini-enjoy niya ang quick vacation niya dahil magiging busy na naman siya this 2024.
Nagiging
Napakaganda lang sa magpipinsan na talagang nagkakasundo silang lahat. At kada may holidays at celebration, lagi silang present. At halata sa ngiti ni Donny ay talagang masayang masaya siya. Siyempre, mas lalong masaya kung nandyan si Belle. Kaya sabi nga ng mga netizen, hindi naman pwede na laging magkasama ang dalawa dahil may pare-pareha silang priority at pamilya. Kaya kung DonBelle fans ka ay magtiwala tayo sa kanila dahil alam naman nila na kung gaano natin sila kamahal.